Hi guys! Naghahanap ba kayo ng masarap at very reasonable yung price? Na bukod sa parang naka-fine dining ka na, napaka-good quality pa ng mga food. Kaya tara, samahan niyo kami mag-food trip dito. Dito lang to sa may 390 Mayon Avenue, Barangay Lourdes, Quezon City. Actually, marami silang parking space dito so kung may dala kayong car, hindi na kayo mamomroblema. Ito yung Myon's Cuisine na sikat na restaurant dito sa Quezon City. Dahil bukod sa marami ng artista ang kumakain dito, ultimo si former Vice President Leni Robredo, nakakain na rin dito. At kung mapapansin nyo, napaka-cozy at very spacious na restaurant nila. 9 years na rin daw kasi sila. Kaya no wonder marami na sila mga repeat customers na nagpupunta dito. Then ito naman yung function room nila. Bukod sa nag-a-accept sila ng for dine-in, pwede rin kayo magpa-reserve ng mga events or any occasion dito. Either wedding reception, proposal, or birthday parties. Kayang-kaya daw nila i-accommodate dito. And finally, ito na yung mga orders natin. Ito yung seafood chowder. Then ito naman yung oyster sisig nila na sa itsura pa lang matatakam ka na talaga. Then ito namang 4 cheese pizza nila. Buttered shrimp na grabe sa laki. Then itong wagyu salpicao naman nila na sobrang bango na maaamoy mo palang sobrang maglalaway ka na talaga. Then itong isa sa bestseller nilang Cebu Lechon Belly. Then seafood paella. Of course, meron din silang crispy pata and beef kare-kare. O diba, tignan nyo naman may kasama pang bone marrow yan ah. Kaya ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, itry na natin.
Enjoy your sisig first.
<laughs> <laughs> Wow, crunchy pala to. Oyster sisig. Sarap ah. Wow, grabe. Ang laki ng shrimp nila. Ooh. Sobrang juicy, oh. Ooh. Try na natin. Grabe. Fresh siya. Sobrang fresh na. Alam niyo yung may bounce pag nag-bite kayo. Siyempre, sundan natin ng rice. Wow, sarap.
Sarap ah. Masarap na may shiitake at may ibang mushroom na halo kasi nakadagdag ng lasa. Pero hindi overpowering yung lasa ng shiitake dun sa lasa ng wagyu. Yung wagyu sobrang lambot.
Try natin tong balat ng lechon belly nila. Isa to sa mga bestseller nila. Oh. Grabe yung tongue. <laughs> <laughs> Ooh. Wow, ayan, ang juicy oh. Grabe, sobrang lambot. Sobrang juicy. Ginaya daw nila yung Cebu lechon eh. Very similar na yung lasa. Kasi di ba nagstay ako sa Cebu na for 2 years, kaya familiar sa akin yung mga lasa ng mga food doon.
So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!